Mga ka-farm, andito ako ngayon sa aming bundok, sa aming bukid, para ibahagi sa inyo ang aking tanim na kakao na nagbunga na. At ang edad sa kakao na ito, mga ka-farm, ay nasa 2 years and 10 months. So hindi siya inaabot ng 3 years, mga ka-farm, nabunga na siya. Dahil ang kakao, mga ka-farm, kadalasan ay nasa 3 years na pataas bago magbunga. At nais ko rin ibahagi sa inyo, mga ka-farm, ipakita sa inyo para malaman niyo, mga ka-farm, na kung kayo ay magtanim ng kakao, ay sa 3 years, mga ka-farm, ay talagang magbunga na yan at makaharvest na kayo. At pagka gusto nyo rin magtanim ng kakao, mga ka-farm, at wala kayong idea kung ilang taon siya magbunga, so ito na ang inyong pagkakataon, mga ka-farm, na malaman. So, binabahagi ko ito sa inyo, mga ka-farm, para magkaroon kayo ng ideya. At kung gusto nyo rin magtanim ng kakao, mga ka-farm, sa ngayon, mga ka-farm, ay nako, simulan nyo na magtanim para ilang taon, makaharvest na kayo, makaani na kayo, makainom pa kayo ng tsokolate, makabenta pa kayo. Samahan niyo ako para tingnan ang kanyang first time na magbunga sa aking kakao. Kung gaano karami at basta, mga ka-farm, kung ilan siya, mga ka-farm, tara. So ito na, mga ka-farm, oh. Ito, ka-farm, ang kanyang bunga, malaki na. At ito, mga ka-farm, ito kanyang bulaklak. Ayan, oh, ayan. Marami, ka-farm, oh. Andito pa, oh. Andun pa, andun. So ito lang ang unang malaki, mga ka-farm, oh. Ayan. O, di ba? So itong kakao na ito, mga ka-farm, ay 2 years and 10 months. So nagbunga na siya. So 3 years, mga ka-farm, talagang nakaharvest na ako nito, mga ka-farm. So kaya kung sino man ang nag-isip dyan na magtanim ng kakao, ay naku, magtanim na kayo. At ito, mga ka-farm, ay dagdag sa inyong kita at dagdag sa inyong income dahil ang kakao, mga ka-farm, sa ngayon ay mahal ang presyo. Mahal ang bilihin ng kakao ngayon, mga ka-farm. So atas ang lapitan ng ka-farm para makita nyo. So ayan ang bunga niya, ka-farm, oh. Ayan ang kanyang bunga, oh. Ayan, oh. Ayan ang kanyang mga bulaklak, mga ka-farm. Kanyang mga bulaklak, ayan, oh. O, di ba ang dami? Ayan. Ayan. Pag yan natin alagaan ng mabuti, mga ka-farm, ay talagang lalaki yan. O, andun pa, ka-farm, oh. O. Ang dami ng kanyang